What's up mga guys, mga ka five nine. Tapos na ako magbayad dun sa ano, sa ilaw. Uwi na ako, naglalakad. Dumaan pala ako sa ano, sa Talipapa. Hindi ko na na video. So bumili ako ng ano, kamatis, aray ko, siling, haba at tanglad. Para ihalo dun sa ano mamaya, tambaka na binili kaninang umaga ni Missus Para tinola. May duty pa ako mamayang gabi mga ka five nine. Naglalakad na lang ako pauwi. Naglalakad ako pauwi para makaidlip pa, makatulog pa sa bahay. Ah, tirik na tirik ang araw. Sa next day off ko na lang ipaayos ko yung bike ko. Para ano, hindi na maglalakad. Oh, copyright music. Bye bye. Bye bye mga guys. May copyrighted music yan. Bye bye.